Nandito na naman po ang inyong lingkod. Nagbabalik po at uh, muli po tayong uh, magbabahagi ng uh, video. Uh, bago po ang lahat, kamusta po kayo? Magandang uh, umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng uh, linggo. Araw ng uh, pagsimba. Family Day, ang uh, Sunday. Sana ay kahit saan man po kayong sulok ng mundo ay sana nasa maayos po tayong lahat. So lalo na po yung mga kaibigan nating mga O F W dyan sa iba't ibang uh, sulok ng uh, mundo na nagsisikap para sa kanilang mga pamilya. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, uh, pindutin lang po ang subscription button kasama ang notification bell para maging updated po kayo sa mga video na ina-upload natin sa ating uh, channel. Sa ngayon, uh, wala po tayong uh, nakuha ang mga video sa mga hearing. So magkikwento na lang tayo dito ng mga obserbasyon natin, lalo na sa ating uh, Pangulong uh, Marcos Junior na kung saan ay uh, nagkaroon ng suna kamakailan o nung uh, Lunes. At uh, base nga sa mga kanyang binanggit ay talagang uh, kahit may mga paninira pa rin sa kanya, so ginagawa pa rin niya kung ano ang uh, kanyang obligasyon para sa kanyang uh, sambayanan, na sa kabila ng mga pagkilos niya na para tulungan ang uh, lalo na ang mga mahihirap, at uh, gumagawa pa rin ito ng uh, paraan. At uh, talagang hindi siya nagpapabaya kahit nung kasagsagan ng uh, bagyo. Makikita natin siya na talagang uh, umiikot siya para tulungan ng mga taong nangangailangan ng tulong. So, kung inyong papansinin, uh, talagang ang mga pro uh, Marcos ay talagang uh, nandyan din, nakaantabay. Pero yung mga anti-Marcos, walang ginawa kundi uh, siraan pa rin ng uh, Pangulo. Nakita nyo naman kung ano't anong paninira na lang ang uh, ginagawa sa kanya para sirain ang kanyang kredibilidad. At uh, ang huli nga ay nakita nyo yung, yung droga na Halata naman na talagang uh, uh, peke yung ano eh, yung video na yun eh. Pero may mga nabasa ako na legit daw. So sa unang tingin mo pa lang sa video, kung talagang legit yun, uh, ang isang tao kapag uh, gumagamit ng droga, ganun lang baka, ano, para, parang talagang inaano pa niya yung yung parang nagpapakyut pa doon habang ginagamit yung uh, drugs eh. So, isa pa, talagang mahalata mo yung video na talagang uh, fabricated yun. Uh, pero hindi ako believe sa nag-edit nun kasi halata pa rin eh. Makikita nyo naman may, may konting blurred yung mga gilid ng yung line ng dito sa may mga bandang buhok, yung dito sa pisngi. So, paano nila masasabi na legit ang ano o genuine yung uh, video na yun? So, sa ngayon na uh, hindi pa rin tinitigilan ng ano ang uh, paninira sa kanya. At uh, nung araw, yung sa nakaraang administrasyon, sinuportahan din naman natin yun eh. Kaso lang uh, may nakikita rin kasi tayong uh, parang hindi na masyadong ano, hindi na kaaya-aya din ang uh, kanilang uh, pagtuligsa sa kasalukuyang Pangulo. Siya po ang uh, inihalal ng tao, kaya uh, suportahan po natin ng kanyang uh, pamumuno dahil uh, nakikita naman natin na ginagawa niya ang lahat para sa sambayanan o para sa ating uh, bansa. At uh, kahit nga siya mismo nagsabi tulad sa usapin sa West Philippine Sea at uh, binabanggit nga niya na atin ang uh, West Philippine Sea. So maging ang Pugo o talagang nagdesisyon na siya na talagang ibaba na ang Pugo sa Pilipinas dahil uh, malaki talaga ang hinatid nito na problema sa ating uh, bansa. At uh, ang dating administrasyon, kung ikukumpara ko yung panahon ni Pangulong, dating Pangulong Duterte, wala silang, hindi mo makita na parang nagre-react sila against sa Pugo eh. Tapos yung sa West Philippine Sea, wala kang makitang parang may suporta sila doon. Hindi ko talaga maano eh, maisip bakit uh, ganun ang uh, ano, kahit kayo pansinin niyo. Uh, may mga pagbabatikos pang ginawa ang uh, o pagkilos ang dating Pangulong Duterte tungkol sa West Philippine Sea. Wala po, hindi po ba? At saka sinasabi ni uh, dating Pangulong Duterte na uh, tamad ang ano ang uh, Pangulo. Pero tingnan niyo naman, hindi siya nagpapabaya. Nakakabilib nga eh. Yung, ito lang eh, yung mga akusasyon na ibinato sa kanya, walang napatunayan, di ba? Obserbahan nyo. Kahit ako eh, nung nag-i-edit ako ng mga video ng uh, uh, pag-aakusa sa Pangulong Marcos uh, tungkol sa mga, lalo na yung P D L X, yung yung mga ibinabato sa kanya na halos paninira yun eh. May isang grupo talaga na kumikilos para sirain siya. Yun ang nakikita ko doon. So, pero wala, walang napatunayan, di po ba? Kayo-kayo mismo, napapanood nyo yung mga video na uh, ng hearing o ng mga yung mga paninira, wala silang napatunayan. So, yun ang ano ko doon. Saka wala yung dating administrasyon na sinasabi nga nila na ang nag, nagtatag sila ng uh, maisog na grupo na hindi raw layunin nila na tanggalin sa pamunuan si Pangulong Marcos, pero parang yun doon na rin yun eh. Kasi puro pagbabatikos kay Pangulong Marcos ang uh, ginagawa ng grupo na ito eh. So, yun ang uh, nakikita ko na talagang uh, ang uh, ang kanilang uh, grupo ay ang layunin ay uh, siraan talaga ang uh, kasalukuyang Pangulo. So, sa ngayon, naobserbahan ko rin maging ang mga dating, uh, ako naamin ko na, ako naman kasi kung sino ang nasa pamunuan, sinusuportahan ko talaga. Siyempre, namumu, sila ang namumuno eh. Kahit naman sa kung, kung saan ako nagtatrabaho ang kumpanya, kung sino ang boss ko, siya talagang susuportahan ko. Kasi boss ko yun eh. At uh, basta't ang alam ko, ang itinuturo niya sa akin ay kabutihan, ay susundin ko siya. Pero pag alam ko naman na hindi na tama ang direksyon na tinatahak namin, eh, <laughs> talagang magre-react na ako at uh, malamang iiwanan ko na siya. Ganun ang uh, prinsipyo ko rin eh. Ganun ang uh, ano ko sa sarili ko. So dito, sa usapin ngayon ng uh, uh, mga leadership na to ng ating gobyerno, so Ang kasalukuyang namumuno ay si P B B M. Suportahan natin si P B B M dahil ang lahat ng kanyang mga ginagawa o ang kanyang, hindi siya nagiging pabaya para sa akin eh. Nakikita ko naman kahit uh, buksan ninyo ang uh, ang uh, balita, halos marami siyang mga ginagawa na para talaga sa tao. At uh, yung kanyang mga, hindi man niya natupad ang ilan sa mga pangako niya, pero pilit pa rin niya itong uh, ginagawa. Ang layunin ng uh, Pangulong Bongbong Marcos ay uh, talagang iahon sa kahirapan ng ating bansa sa kaya ng kanyang uh, pamunuan na gawin kung ano ang makakatulong sa mga uh, kanyang uh, nasasakupan, lalo na ang uh, sektor ng mga mahihirap. So, dito sa ating video nito, sana nagustuhan nyo ang ating uh, binahagi. So, maraming salamat uh, pong muli sa inyong uh, panonood. At abangan nyo po ang mga susunod pa nating uh, ibabahaging video dito sa channel na ito. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.